Nandito po tayo sa palengke. Bibili po tayo ng damit ni Tatay Nardo para may masuot po siya. Ayan, Stress T V. At si Mers Vlog kasama natin. Saan banda ma? Diyan sa looban? Ayun ma.
Ano ba, be?
Barong?
Polo, barong? Polo barong. Meron. Yung ganito?
Ganyan?
Ganito? Ganito? Hindi yan. Hindi.
Ha?
Meron po, short sleeve lang ba?
Yung ano lang po ate.
Yung embroidery. Tingnan natin.
Eh, slacks pa ma.
Oo.
Ha?
Mm.
Slacks. Pipili lang po kami ng suot ni tatay.
Medium.
Ha?
Ano Mga ganito lang ba?
Medyas pa? Ba't itim?
White?
Puti po. Opo.
Magkano yung ganyan?
Puti lang. Hindi naman pwede ang itim eh.
Small.
Diba?
Small lang yan, no?
Puti lang. Ba't itim yung ino-order mo, Ate Sara?
Hindi, may pinapakita lang nila yung sukat.
Ah, ayun si Ate Sara mga kababayan, no? At ano pa rin, umiiyak. Kasi namiss niya daw si tatay. Gusto mo sumama ka na kay tatay. Gusto mo ba? Ah? Ha? Namiss mo eh.
Ayaw.
Kanina ka pa iyak ng iyak eh. Ayaw niya daw sumama.
Ganyan ba, ma?
Parang ang laki.
Small lang.
Ma, yung maliit-liit lang.
Malaki, maluwang yan. Maluwang yan.
Laki masyado.
Mm.
Extra. Pero ganyan ba?
Small yan.
Hindi, pero maganda yung ano, yung isang klase, yun, yung ganong manipis na ano.
Yung ganong tela eh. Yung katulad kanina. Wala.
Kasi magsasando ko.
Doon, sa dulo. Ayun, oh. Ang dami doon.
Maliit pa niyan, konti.
You know?
Small. Ayun, try natin muna magkano dito. Balik na lang tayo. Saglit lang, be.
Maganda yung ganyan.
Polo kayo, ate, na ano? Panlalaki yung ganyan. Yung ano?
Yung barong.
Ayan po. Pang, pang lalaki?
Balo, polo, panlalaki.
Magkano yung ganun niyo?
Medyo maliit po dito. Small, payat.
Payat lang. Meron.
Magkano yung ganun, be?
Oo, payat lang.
One five.
Ha?
One five. Mahal pala
Kahit
Mahal kasi yung
yun.
one two, ma'am.
ganyan.
Magkano budget mo? Meron kami tig eight hundred.
Pala yun.
Yung manipis lang.
Sa Sandoan pa ba yan, Ate Sara?
Hmm.
O,
Hindi,
Makikita yung legs niya
patingnan.
mas okay pa yung
dyan eh.
Ha?
Isando pa kayo dyan. Makikita yung legs niya.
Mm.
Ayan.
Eto, eight hundred.
Ayan, lagyan nyo ng sando. Wala lang ba? Wala na kami. Bibili pa kasi ng ano eh.
Ganyan lang. Manipis, no?
Ng sando.
Sasanduhan niyo po.
Oo, sa Sanduan.
Sasanduan yun, di ba?
May medyas sa din dyan, may medyas.
Mm. Wala na daw?
Meron, nag-discount pa tayo sa ano.
Discount natin.
Ang ganito rin na ano.
Oo, pang ano lang namin. Ibigay lang dun sa namatay na ano matanda.
Ano nyo kay ate?
Seven na lang po.
Tutulong daw sa ano, matanda, namatay.
Hmm.
Hmm. Ayan, ate.
Oo, yan.
Lagyan mo lang sando.
Oo.
Ayan, ayan.
Tapos seven sa chino.
Yan na yung pinakamaliit, no?
Mm-mm.
May sando na rin kay ate dyan.
Pero tamang-tama lang.
Yung t-shirt hindi may
Oo.
Oo.
May may...
Ayan, nakabili na po tayo ng ano tatay.
Good shirt ba yun?
Maganda yung suot mo.
Ha?
Maganda yan.
Oo.
Ano po yon, Sir?
Sando at saka ano. Sando at saka ano pa.
Gusto mo yung ano?
Ang t-shirt na lang.
Hindi, ano sando tsaka ano na lang.
Ha?
Brief tsaka medyas. Thank you.
Hindi yun ano? Hindi yun sando siya yun. Sando ba yun?
Shirt na puti.
Pwede, pwede rin sando.
T-shirt na puti. Eh, makita yung balat.
Hmm. Kaso makikita yung hips niya, yung ano.
Oo.
Pero kung t-shirt na puti.
T-shirt na lang. T-shirt na lang at saka ano, medyas.
T-shirt na puti na lang.
Tatlo pa! Iniiwan niya. Naging tatlo pa.
Bay. Medium lang yun.
Kaya mo yun.
Liit lang na ano, medyas.
Papa, kaya mo yan. Alam mo yan pa. Alam. Yun, Oreo, kinain niya lahat. Tapos naging tatlo.
Hmm. Shout out. Shout out daw.
Shout out.
Wala, ito sa Alvin B. Vlog, oh. Ayun sa Alvin B. Vlog, oh.
Papa
Sa ano po kami, bayan ng Biñan, sa palengke. Kami nagbili ng ano ni tatay. Yung masusuot niya kasi kailangan po ngayon, may hatid namin doon. Dahil ano po, nasa punerarya na po si tatay.
Puyat na naman.
Magbabantay si Ricky Vlog kay tatay.
Siyempre.
Natawa sa Alvin. Oh, nag-shoutout si kuya.
Oo. Shout out kay Ate Lizelle. <laughs>
Sa mga anak niya. Mm, taga Tupa. Si Sarah. Ano? Mag-ano ka na doon kay tatay? Magbabantay ka na doon?
Hindi, wala muna. Tulog muna kasi hindi ako nag, ano kagabi.
Hindi. I-priority mo si...
Umagang umaga, ano naman ako.
I-priority mo si tatay.
Mm. Sa umagang umaga, papahinga lang ako ngayon.
Hmm, pahinga o ano?
Papahinga. Hindi ako gaano nakatulog kagabi eh.
Baka mag... Baka mag-date niya asawa mo.
Yung recipe.
Ah, <laughs> yung daw yung recipe. Ano yan? Pagkain? Recipe? Talaga si Ate Sarah. Ay.
Kompleto na to.
Palimos daw, ma.
Brief. Kompleto na yung lahat, Sarah. Brief. May medyas na.
Ate Sarah.
Ito, ito, ito.
Bigyan mo na.
Tapos na sana yung one thousand.
Oh, ano, okay na?
one thousand.
Na barya one thousand mo? Kawawa naman si Ate Sara. Wala na ng pera si Ate Sara.
Babalag.
Ano pa, nakabili na kayo medyas? Medyas? Meron na.
Kompleto na to.
Ihatid natin yan doon. Hmm. Ayan na, nakabili na po tayo. Dala ni Ate Sara. Para okay naman yung ano ni tatay, ano, naka ano siya, naka burol. Maganda yung,
Maganda.
Maganda yung suot ni tatay.
Ano ni Presentable talaga.
oo. Hindi naman yung parang ano, di ba? Okay na? Ah, tara na po. Saan daan natin dito? Na tayo at ihatid pa natin kay tatay yung kanyang ano, damit para may masuot siya. Saan ang daan natin? Ah, dito. Yan po at pasyal muna namin kayo dito sa ano, Biñan. Wait lang, may ano. Ayan. Oo. Pa ano rin tayo, papunta tayo ng ano, ah, San Pedro pa. Pero dadaan muna kami ng De La Paz sa Biñan, sa barangay po, bago pumunta kami dun sa ano, sa San Pedro, sa Magsaysay. Kasi andun po si tatay, ano. At sana kahit papaano, ah, bago ilibing si tatay, makita niya yung pamilya niya. Kasi kahit man lang sana yung kapatid niya or anak, ganun, para man lang makita nila kung ano yung kalagayan ni tatay. Kasi alam ko hindi yun ano, hindi yun nakita ng matagal, ano. Kaya magano tayo. Ah, sana matulungan nyo kami ma-share yung video na to, yung mga video ni tatay, para kahit sa huling sandali, ano, bago mailibing, makita yung mga kamag-anak niya. Ayan po, pumunta po muna kami ng ano, ah, bin, ah, sa De La Paz, ano. Ah, asikasuhin natin yung ano, yung sa tent niya at saka yung mga upuan. Kasi kailangan din po yun para sa maayos yung kanyang paglalagyan, ano. Ay. Ayan, dito po tayo sa Biñan ngayon. Ayan, Biñan. Ayan na, tabang na lang po muli mga kababayan. Ayan po yung damit ni tatay, uh, idadalhin po, ano. Saan natin sa Arayan? Hatid po namin dito. Ano, at hanggang dito lang po muna ang ating video mga kababayan. Thank you so much po and God bless. At uh, buhay po kayong lahat. Maraming salamat po.